Mga bitamina at benepisyo ng kamatis sa kalusugan. Ang kamatis ay isa sa mga pinakakaraniwang gulay, o prutas ayon sa botanika, na ginagamit sa pagluluto. Bukod sa pagiging masarap at madaling isama sa iba't ibang putahe, ito ay punong-puno ng sustansya na may malaking benepisyo sa ating kalusugan. Mga bitamina sa kamatis at kanilang gamit. Bitamina C. Isang mahalagang antioxidant na nagpapalakas ng immune system. Tumutulong sa mabilis na paggaling ng sugat. Nagpapaganda ng balat sa pamamagitan ng pagpapasigla ng collagen production. Bitamina A, mula sa beta-carotene. Mahalaga para sa malinaw na paningin at proteksyon ng mata laban sa mga sakit tulad ng macular degeneration. Nakakatulong sa pagpapanatili ng malusog na balat at buhok. May papel din sa pagpapalakas ng immune system. Bitamina K. Tumutulong sa tamang blood clotting upang maiwasan ang sobrang pagdurugo. Mahalaga sa pagpapatibay ng buto at pag-iwas sa osteoporosis. Bitamina B nine, folate o folic acid. Napakahalaga sa mga buntis dahil tumutulong ito sa tamang pagbuo ng utak at spinal cord ng sanggol. Kailangan para sa tamang produksyon ng red blood cells upang maiwasan ang anemia. Bitamina B six. Tumutulong sa metabolismo ng protina at carbohydrates para maging enerhiya. Mahalaga para sa tamang paggana ng utak at nervous system. Tumutulong sa paggawa ng serotonin, na nakakatulong sa mood regulation at pagbabawas ng stress. Iba pang mahahalagang sustansya sa kamatis. Bukod sa mga bitamina, ang kamatis ay mayaman din sa iba pang sustansyang mabuti sa ating katawan. Lycopene, isang malakas na antioxidant na nagpapababa ng panganib ng sakit sa puso, kanser, at pamamaga sa katawan. Mas maraming lycopene ang napapalabas sa kamatis kapag ito ay niluto. Potassium tumutulong sa pagpapababa ng blood pressure at pagpapanatili ng malusog na puso. Fiber mahalaga sa tamang pagtunaw ng pagkain at pag-iwas sa constipation. Benepisyo ng regular na pagkain ng kamatis. Pinapalakas ang immune system dahil mayaman ito sa bitamina C at A, tinutulungan ng kamatis ang katawan na labanan ang impeksyon. Pinapanatili ang malinaw na paningin. Ang beta-carotene sa kamatis ay nakakatulong sa kalusugan ng mata. Pinoprotektahan ng puso. Ang lycopene at potassium ay mahalaga sa pagpapababa ng blood pressure at cholesterol. Pinapaganda ang balat, tumutulong sa pagpapanatili ng malusog at makinis na balat, pati na rin sa pag-iwas sa maagang pagkulubot. Pinapalakas ang buto. Ang bitamina K at calcium sa kamatis ay nakakatulong sa pagpapatibay ng buto. Paano mas masusulit ang sustansya ng kamatis? one. Kumain ng sariwa o hilaw na kamatis. Pinakamainam kainin ng hilaw sa salad o gawing juice upang makuha ang buong sustansya nito. two. Gamitin sa pagluluto. Ang pagluluto ng kamatis ay nagpapalabas ng mas maraming lycopene, kaya mainam itong isama sa mga lutong ulam.
three. Pagsamahin sa malusog na taba. Ang pagkain ng kamatis kasama ang olive oil o avocado ay nagpapadali ng engravings ng lycopene sa katawan. four. Iwasan ang sobrang pagproseso. Ang sobrang pinoprosesong tomato sauce o ketchup ay madalas may dagdag na asukal at asin, kaya't mas mainam pa rin ang natural na anyo ng kamatis. Conclusion. Ang kamatis ay isang napakamasustansyang pagkain na may maraming benepisyo sa ating kalusugan. Ito ay sagana sa mahahalagang bitamina, mineral, at antioxidants na nakakatulong sa pagpapalakas ng katawan, pagprotekta sa puso, pagpapaganda ng balat, at pagpapabuti ng paningin. Upang masulit ang mga sustansyang taglay nito, mainam itong kainin ng sariwa o isama sa mga lutong pagkain. Dahil sa dami ng benepisyong dulot ng kamatis, siguraduhin nating isama ito sa ating pang-araw-araw na dieta para sa mas malusog at mas masiglang pangangatawan. Pla-like and share. Maraming salamat.